Yun mga Abel, good afternoon, good afternoon. Ayan. six, ano, magsi six oh five na. Ayan. Nagpapakain ngayon tayo ng mga ibon natin. Ayan, oh. Kumakain sila. Hmm. Sarap-sarap kain. Hmm. Ayan. So ito, itong mga to, papakainin pa natin itong mga to. Then yun nga pala mga Abel, ah, yung asawa nito na si Miss D Q o yung anak ni Miss D Q is nakasakay ngayon sa second lap ng pare. Ah, San Fernando La Union kami ang second lap namin bukas. Bukas ang pakawala nun. Then ang kasama niyan is yung asawa naman ni ni Tim, ayan, ni Merwe, ayan. Yung asawa niyan na si Litar, yung nag-speed natin ng one one eighty-two ng first lap, yun yung kasama ni Miss D Q. So yun, ah, dito sila uuwi. Yan, yan yung pugad niyan mga Abel. So kanina mga Abel is nag-disinfectant ako dito sa loop natin. So yun, ah, may nagturo sa akin na kailangan, ah, yung ginamit kong disinfectant, ano yun, every two weeks nag-spray ako nun para sa mga ibon ko. Kasi nga, nalaman niya na tinamaan ako ng adeno o going light kasi nga gawa ng malapit ako sa poultry. So dati, napanood niya na rin ako kaya ngayon tinuruan niya ako. Sabi niya sa akin, kasi nagmamanok yun. So yung pangmanok nga na pang disinfectant nila sa kanilang mga kulungan, itinuro niya sa akin. So ituturo ko rin sa susunod na araw pag ano, ah, sinubukan ko muna sa mga loop ko. Kapag ka nakita kong effective, tuturo ko rin mga A B L. So yun nga, ah, si ano nga pala, yung si Red Pepper natin na Victor Lim is nakasakay na ngayon or kagabi sa first lap natin ng P U F ng Balawan La Union. Oh, Balawan La Union. Yun. Yun dito na dapo lagi. So ang kasama niya is yung palawi natin dito. Yung palawi natin na asawa naman ni Peter. Ayan, ni Peter. Ayan. Peter C. Mm. Ayan. So, kasi wala na tayo kasing panglabang iba. So, di-, binunot nga natin si Palawi para ilaban natin. So, hindi naman natin mabunot ito kasi may egg, egg ka na ba? Wala. Ayan. Kasi tingnan nyo yung mga pakpak niya, patay na oh. Tapos, hindi na siya Ganon kasi pag lumipad, madali na siyang mapagod. So pati to. Kasi nga, uh, namamaris na silang maigi. Kailangan dito, kailangan dito. Hmm, kita nyo. Kasi ang bagwis niyan ito. Ayan mga abel, oh, pakita ko sa inyo. Ayan, oh. Hmm. Laglag ng laglag. Kaya medyo hirap siyang hindi natin mailaban. Then ito naman is naglulugon. Si uh, Banlun. Yan, mga abel, oh. Kita nyo. Naglulugon, yan, oh. Lugon. Basta ganito. Ganitong month, July, naglulugon yung mga ibang ibon natin. Ito naman, nagpapalit anyo. <laughs> Nagpapalit balat. Mm. Ito, malapit na natin to ilaban. This July fifteen o July twenty. Young bird ng uh, T G R C at K F C. So, yan na lang yung natira nating matino. Ang isang kasama niyan is ito, mga abel. Ayan. Ayan, o, ito. Itong si uh, Litar na medyo, ayan, o, may side effect yung kanyang pagkabaleleng. Ayan, o, ayan, o. Ganyan yan, no. Pero nalipad yan, mga abel. Antindi lumipad yan. So, wala na nga yung ano, wala na yung sakit na ipot na green, hindi kumakain. Ang lakas kumain yan, mga abel, at saka pag lumipad yan, matibay. Yun nga lang ang problema niyan, yun nga, pagka medyo unang lipad, parang umiikot siya, sabay pag naarekta, suma- sasabay talaga sa liparan, mga abel. No? Pakita ko sa inyo, ha, dito. Ayan. Yan, tingnan nyo. Ayan, oh. Lagyan natin ng lights. Yan. Kita nyo, medyo na-aside yung ano niya. Uh, may ano, anong kumbaga sa alam niyo sa saranggola, may kiling. <laughs> May kiling sa, saan ba? Teka. Pag nakaharap sa atin, oh, nakatalikod. Kiling ng kaliwa. Ayan, pag nakatalikod sa atin, kiling ng kaliwa, pero pag nakaharap sa kanan. Mm. Yan yung isa nating young bird na T G R C at saka K F C. Bali lima yan, mga abel. Kaso nga lang, yung tatlo, ayun nga, wala na. Nakal na natin yun. Kasi nga, tinamaan din sila ng ganyan na hindi naman katulad nito. Ito kasi, tinamaan siya. Teka lang. Ito ko muna no, darling, dyan sa kabila. At gusto niya dito sa taas yan. Ito naman kasi, nung tinamaan siya, mga A B L, ah, hindi siya nangayayat. Ah, hindi rin siya masyado umipot ng green. Kumbaga, bigla na lang siya nagkaganyan. Yan. Kumbaga, nahawa siya. Kasi nga, late ko na na-injection niya mga yan, mga A B L. Kaya nagkaganyan to. Pero, as of now, sa lahat ng mga ibon natin, wala na. Wala nang tinamaan na uh, going light o adeno, mga abel. Hmm, nag-aaway pa, nag-aaway pa. Dito ka, dito ka. Yan yung tensil natin. Yan yung tensil kikay natin, mga abel. No? Hmm. Pinaliit natin yung tensil kikay natin. Tensil kikay na may pasok na Peter C. Kaya lumiit. Hmm.
So, yan. Yan na lang yung young bird natin sa July fifteen o July twenty. Te-training natin kung saan makakaabot to. Diretso laban. Wala namang problema yan. Yun, no? Hindi naman nakakahawa yan mga kabel. Pagka ganyan na, naka-recover na, hindi nakakahawa yan. Then, eto, to, to. Itong stock bird natin na to, nakapatid naman ni Litar na Arden. So, silang dalawa magkapatid. So, ito, stock bird natin yan. Makikita nyo yung ah, pangalan, Tagaytay Loop. Ah, ano yan, ah, personalize natin yan. Titraining natin yung tatlong yan sa T G R C. Yan yung tatlong yan. So, kung saan naaabot to, hanggang last training siguro, pag maganda uwi, pwede natin ilaban ng diretso muna bago natin gawing stock bird. Pwede rin natin putulin muna yung, yung kanyang pinaka-personalized. Pero hindi natin nilalaban ng pulling fundraise yan. Kumbaga, karga lang natin ng karga. Tingnan natin kung hanggang saan yung kakayanan ng ating uh, litar. Hmm. Then, eto naman, ito, to, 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 to. Yan, yung isang yan. Nag-iisang young bird na lang natin yan ng uh, P F S ng South by October. So, ito, ang cross naman nito, litar cross, uh, nanay ni Miss D Q, na si Peter C na may pasok na Vicente Ngo. Yan. Yan na lang yung mga young bird natin. Then yung dalawa, ito yung dalawa. Ito is anak ni uh, Pandora. Yun nga, yung Tensil Kikay natin, yung isa. Then dito mga abel, punta na tayo dito sa kabila. Lock natin yan. Basta lahat yan mga abel, na-spray na natin yan ng disinfectant. Lahat, lahat yan, lahat yan. Hmm. So, parang naman, napansin ko, nawala yung mga langaw. Tanggalin na natin yan, darling ha. So, ayan mga abel, ito na yung mga young bird natin ngayon. Mm. Mm. Ang healthy nila, oh. Mm. Ayan. Mm. Gaganda nila, oh. Ayan, oh. Konti na lang yung bulutong nila. Mm. Yung bulots. Mm. Konting-konti na lang, oh. Oh, wala na. Tuyo na. Then, eto. Bagong walay natin to kahapon. Anak naman ito ni Peter B at saka ni B L B L. Ayun. Ni Lady Victoria. Yan. Yan. Pinalay na natin kasi kaya uwinalay na kasi ayan na nga mga abelo. Nakapisa na sila. Ay, three days na pala. three days na silang nakawalay. Ayan. Nakapisa na sila, oh. Kasi nararamdaman ko na nga eh, mapipisa na eh, oh. Hindi ko kasi nabibilang kung ilang days na eh. Oh, ayan. So, yun nga. Yan, sisingsingan natin yan ng B B C South. Yung dalawang yan. Then, itong napisang to, siguro, uh, possible na ano yan, summer na. Summer ng T G R C yata. Hmm, ayan mga kabel. May napisa tayo dito eh. Kaso eh, hindi nila anak to ng old lines natin at saka yan, ni Peter. Iba yan. Ayan oh. Isa lang. Hmm.
Anak yan ni Nilitar. Litar na yan at saka yung litar na to. Mm. Yan, anak niya yan. Anak nilang dalawa yung nag-iisang napapisa natin doon. Mm. Then ayan, kita nyo naman, unti-unti na nakokondisyon yung mga breeder natin. Then eto nga pala. O, so yun, sa susunod na lang natin to i uh, i-vlog mga kabel. Hmm. Basta, meron akong sasabihin sa inyo dyan. Then dito, ayan yung mga breeder natin. Hmm. Ayan, ito yung ano natin, Benito Goke. Gandang ibon mga kabel. Oh. Kaso lugon. Lugon na lugon.